Hello mga kadalit, and welcome back to my YouTube channel. Uh, ayan po, sa video po na ito at uh, papakita natin kung paano po tayo uh, nagpapalaki ng mga spiderling. So ito po yung egg sac. Ito muna egg sac po. Ito po yung egg sac bago pong uh, bago po nilang nilabas o kakaitlog lang po ng mga gagamba, ganyan po yung itsura. And then after po ng ten days, ten days po at mahigit pa, ayan, lagpas ng ten days, ayan, gaganyan na po yan. Kailangan, kapag po yung itlog ng gagamba eh naging itim sa loob or gumagalaw after ten days, uh, sigurado po yan na may laman or buhay po yung laman. Ayan, sigurado na po yan. Ganyan po yung itsura. Ayan o. Ayan o, kita. Nakikita niyo ba itim sa loob ng mga kadalit? Ayan o. Ayun, may gumagalaw na po yan. Ayan. At kapag ganyan na po kaitim, malapit na po yang uh, mag-hatch o malapit na po yung lalabas kasi magmumolt pa yan sila sa loob eh. Ayun. So, yung gagawin po natin, ayan. Uh, titignan muna natin hanggang sa maging ganyan. Uh, kung saan po siya ng itlog, ililipat po natin sa isang maliit na cup. Ayan. So, after nyan, eto na yung labas kapag nag-hatch uh, na, ganyan na yan. Oh. Ayan, after po nun, after po ng itim na itlog, ayan, ganyan na yan, lalabas na sila. Ayan, di ba? Ang ganun lang mga kadalit. So, ang next po na gagawin is uh, kapag po malapit na po yung ano, yung yung pag po alam nyo yung itlog ay itim na, ililipat nyo po siya sa isang lagayan. Ayan, eto, ililipat na po natin yan. Uh, galing po yan sa maliit kasi malapit na mag-hatch, kailangan naka-ready na yan. Ready na po yan dapat. At uh, kung saan po yan mag-hatch, dun na lang po yan muna. Ayun o. Yan, lalagay natin sa medyo malaking uh, microwavable uh, deli cups o ano man tawag nyo dyan. Hindi ko alam, basta ganun lang. Kahit anong lagayan pwede po. Basta malaki po siya at uh, bubutasan nyo lang po ng sobrang liit. Ayos na po yun. Ayan. So, ayan, ayan sa loob. Ayan, hayaan lang natin yan, yan hanggang sa lumabas na po yung mga slings. So, ayan, kapag lumabas na yung mga slings, ganyan na po yung mangyayari. So, eto. Ayun, dami nila oh.
So, pag, pag nan, nandyan na yung mga slings, nagsilabasan na, after three days po yan, magmi-misting po tayo. Misting na po yan. Kapag po nag-mist tayo, hindi po gaanong marami. Ayan. Kasi nalulunod yung gagamba. Ito po. Tsaka po dapat yung sprayer po natin is napaka nipis po ng lumalabas na tubig. Hindi po yung malaki kasi malulunod yung gagamba pag ganun. Ayan. Tapos, ayan, kailangan malayo po siya. Ayan. Tapos, mist lang tayo. Ayan. Ayan. Ilang mist lang hanggang sa medyo basa lang yung loob. Huwag yung sobrang basa kasi malulunod talaga yung gagamba. Masasayang lang po yung spiderlings nyo. Mamamatay lang po yan. Ayun. O, ayan. Basa lang ng konti. Okay na po yan. And then, after nan, ayan. Ganito na yung lalabas niyan. After uh, ilang weeks po. Ayan. Ganyan na yan. Hahayaan lang po natin doon na magkainan sila. Normal lang po yan. Kasi kahit sa wild magkakainan talaga. Ayan. Tapos kung sino po yung lumaki, ayan. Yun na po yung ibubukod natin. Ah, tingnan natin to. Ayan o. Ayun, malaki na. Meron naman malalaki o. Ayun. Yan na lang yung natira. Pero yung ginawa ko dyan, konti lang naman nilagay ko dyan eh. Yung iba nilagay ko ulit sa iba. Ganun lang diskarte. Diskarte niyo na po yan mga kadalit. Ah, ayun o, lalaki na nila. Kaya ililipat na natin yun isa-isa. Pwede na po yun. So, yan. Sana may natutunan kayo mga kadalit. Uh, uh, suporta lang po at uh, abangan nyo lang yung mga next video po natin.